Magandang araw po. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Ang pagtulong sa kapwa ay utos ng Panginoong Diyos na laging itinataguyod ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kung kaya hanggat may pagkakataon na ito ay maisakatuparan, ay hindi ipinagkakait ng mga kaanib sa Iglesia ang pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Isa sa mga naapektuhan ng lalong paglubha ng kahirapan kahit na sa mga matatao at mauunlad na lugar gaya dito sa Quezon City ay ang mga kababayan natin na kabilang sa Muslim community sa CULIAT. Lubos na ipinagpapasalamat ng ating kapwa sa CULIAT ang pagkakaloob ng tulong ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kabilang sa mga tinanggap nila ay mga care package. Para hatdan tayo ng iba pang mga detalye, magbabalita si kapatid na Howell Huna. Kapatid na Howell?
Maraming salamat, kapatid na Jofrid. Libo-libong care packages ang ipinamahagi kanina dito sa Salam Mosque Compound sa Barangay CULIAT, Quezon City. Pinakinabangan ng marami na kabilang sa Muslim community ang isinagawang paglingap ng Iglesia Ni Cristo. Taon-taon isinasagawa ng Iglesia ang ganitong gawain sa dakong ito. Nakapanayam namin si Joe Hyber na danas na ang hirap ng pamumuhay lalo na sa panahon ngayon.
Ang presyo po ng bigas ngayon is fifty-five per kilo, pero mas nakakatulong po ito kasi hindi na po kami gagastos para po bumili pa ng bigas. Nakakatulong po siya para po sa pamilya na naghihirap po ngayon, lalo na po yung kakatapos lang po ng bagong taon, tapos sa hirap po ng buhay na, na mas malaking tulong po nagkaroon po ng Lingap sa Mamamayan ng Iglesia Ni Cristo para po dito sa Muslim community. Maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo, naway tuloy-tuloy po ang inyong pagtulong po para sa mga mamamayan.
Hindi lamang si Joe Hyber ang nagpapasalamat sa paglingap ng Iglesia Ni Cristo. Tulad ni Moises Arabani na tatlong dekada nang naninirahan sa dakong ito ay nagpapasalamat din sa Iglesia.
Mga nineteen ninety-five pa po ako dito. Mula dumating ako dito sa Tandang Sora dito sa may Salamnang compound, yon lang, mula nineteen ninety-five hanggang ngayon, nakikita ko yung mga kapatid natin iglesia, taon-taon pumupunta dito, namimigay sila ng mga ayuda. Actually, sa pamumuhay, minsan medyo mahirap. Minsan medyo okay-okay naman. Lalo na sa panahon ngayon, nagkakaroon na ako ng ganito Masakit ang tuhod ko, hindi na ako magpagtrabaho. Masakit din yung dibdib ko at saka baywang ko. Yun ang mga naramdaman ko. Nagpapasalamat namin kami sa mga kapatid natin, si mga brother natin, Iglesia Ni Cristo. Kung hindi dahilan sa kanila, siguro hindi kami nagkakaroon mabibigyan sa mga ganitong ayuda. Para sa akin, napakalaking tulong dito sa may compound. Kasi lahat ng mga tao, tao dito sa loob ng compound, ng mga resident dito, nabibigyan ng ayuda po. Ah, maraming maraming salamat po sa mga malaking tulong na ibibigay nila sa amin po.
Maraming salamat po kasi masayang masaya po kami. Hindi na namin problemahin ngayon at hanggang bukas yung bigas namin. Kasi kami mahirap, wala kaming ano, pagkakitaan. Mahirap kami tao, tapos matanda na, walang kita. Kaya sobrang saya. Tuwing punta nila dito, masayang masami, masaya kami lahat.
Kapatid na Jufrid, ang aktibidad na ito, gaya ng sinabi namin kanina, ay hindi na bagong bagay para sa mga residente sa dakong ito dahil ito ay taon-taong isinasagawa ng Iglesia Ni Cristo sa lugar na ito. At sa taong ito, bahagi ng paggunita sa ikasandaang anibersaryo ng kapanganakan ng kapatid na Eraño G. Manalo. Lalo pang pinaigting ng pamamahala ng Iglesia sa pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia, ang ganitong paglingap sa marami nating kapwa-tao. Yan po ang mga pinakahuling pangyayari, kapatid na Jufrid, dito sa Salam Mosque Compound. Ako po si kapatid na Howell Huna para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na Howell. Samantala, naroon pa rin si kapatid na Reynan Cruz sa CULIAT upang ibahagi naman sa atin ang naging reaksyon ng ating mga kababayang lubos na nakinabang sa isinagawang paglingap ng Iglesia Ni Cristo ngayong araw. Kapatid na Reynan?
Yes, kapatid na Jufrid, twenty-seven years nang naninirahan dito sa Salam Mosque Compound sa CULIAT, Quezon City, ang mag-asawang Malik at Amira Ibrahim. At sa loob ng dalawamput pitong taon nilang pamamalagi rito, taon-taon at minsan ay higit pa sa isa ang nasasaksihan nilang ginagawang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa kanilang mga kapatid na Muslim. Narito ang kanilang panayam.
Mula nang ako'y dumating sa panahon ng aking pagpasok dito sa Salam, nakita ko at na-witness ko po na natutuwa at masaya ang ating mga kababayan ng mga Muslim sa Salam Compound dahil po uh, nat- naramdaman nilang pagmamahal ng isang mga ng mga kapatid na Iglesia Ni Cristo po. Mula nang ako po'y dumating dito, hindi ko na po mabilang, halos taon-taon. Sa isang taon po, dalawang beses po. Yung pong uh, kaarawan po ni Ka Edu- kagalang-galang po na Ka Eduardo Manalo at ang uh, itong, itong ikaisang daang taon ng pagtanaw sa kabutihan ni Ka R D Manalo po.
Ever since po na nakatira po ako dito, nang dumating po ako nito, taon-taon nang pong uh, nagkakaroon ng lingap na galing po sa kapatid ng ating iglesia. At ito naman po ay uh, laking pagpasalamat natin, namin po, no, sa Ka Eduardo V. Manalo, no, na dahil po uh, napanatili po niya yung tuloy-tuloy na pagmamahal sa mga kapatid na Muslim. At ito naman po ay uh, lubos-lubos namin pasasalamat sapagkat hindi po niya kami nakalimutan ng mga kapatirang Muslim. Uh, ito po ay talagang uh, napakalaking tulong sa mga mamamayan ng kapatirang Muslim dito sa Barangay CULIAT. Maraming maraming salamat po sa ating uh, mahal na Ka Eduardo V. Manalo sa taunang uh, paglilingap at tulong niya sa amin. Kahit ano pong nangyayari sa amin ito, hindi po niya kami nakakalimutan. Uh, maging din po sa ating uh, Ka Angelo uh, Manalo, ay isa rin po siya na nakatulong, ay hindi hindi po namin makakalimutan ang lagi ang tulong at pagmamahal po dito sa mga kapatirang mga Muslim.
Kapatid na Jeffrey, natapos na po sa mga oras na ito ang medical mission na isinagawa kanina sa covered court ng Salam Mosque Compound dito sa CULIAT, Quezon City. At sa kasalukuyan, pinamamahagi ang mga food packages para sa mga residente. Narito po ang kanilang reaksyon.
Bukod po sa kuya niya, may rashes po siya sa katawan kaya binigyan po siya ng reseta ng doc para daw sa ipapahid dun sa Makati at saka may sugat na rin po. Binigyan po siya pati sa mga ubot sipon din, binibigyan na binigay po sa kanila. It's all na po yun, lahat na po binigay para lang daw in case of emergency na tamaan sila or sana naman <laughs> hindi. Binigay na po yun sa amin. Maraming maraming salamat po.
The main purpose of our belief is to help. Maging Muslim ka man o ano ka man, no? So sabi namin, we should unite. Magkaisa tayo. Ibig sabihin, uh, tanggapin natin ng maluwag. It is a very good help sa atin. Nagbibigay sa atin ng tulong. Ibig sabihin, nasusolusyonan. Ang hindi natin kaysa kung saan-saan tayo pupunta, maghahanap eh, individually, nahirapan tayo. So, maraming maraming salamat.
Ang totoo po, hindi lang sa pagsapit ng ikasandaang kaarawan ng kapatid ni Eraño Manalo na sinasagawa ng Iglesia Ni Cristo ang paglingap sa mamamayan. Ito talaga ay isang proyekto na pinasimulan pa ng kapatid na Eraño Manalo nung sila po'y nabubuhay. Lalo pa nga dito isinasagawa sa mga kababayan nating Muslim. At ang proyektong ito ay ipinagpapatuloy ng kasalukuyang tagapamahala, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Kapag dumarating ang ganitong petsa, hindi nila nakakalimutan ang mga kababayan nating Muslim sa dakong ito. Ang paglingap at pagtulong ng Iglesia Ni Cristo na Sa ating mga kababayan, hindi lamang po mga kaanib ang nililingap, anumang relihiyon ng mga tao ay tinutulungan at dinadamayan ng pamamahala, lalong-lalo na po yung mahihirap ang kanilang kalagayan. Kaya po ginagawa ito ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Ito ay bahagi sa mga utos ng ating Panginoon Diyos na hindi lamang ang mga kapatid natin sa Iglesia ang iibigin natin, pati na po yung ating mga kapwa-tao. Yan ay utos ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya patuloy na itinataguyod at isinasagawa ng Iglesia Ni Cristo. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating tagapamahalang pangkalahatan sa pagmamahal niya sa mga kababayan natin sa paglingap po sa kanila.
At yan po ang mga pinakahuling update mula po rito sa CULIAT, Quezon City. Ako po si kapatid na Reynan Cruz para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na Reynan. Ipinagpapasalamat ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ang naging tagumpay ng isinagawang paglingap sa ating mga kababayang Muslim sa CULIAT, Quezon City. Nilalayon ng mga kaanib sa Iglesia sa pagsasagawa ng pagtulong na ito sa ating kapwa ay masunod ang kalooban ng ating Panginoong Diyos na ibigin ang ating kapwa-tao at patuloy na makapagbigay ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos. Ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala. Magandang araw po.